So, good morning, friendship. So, for today's video, friendship, may sasagutin akong mga katanungan. Ito ay tungkol sa kapatid ko na nawala, friendship. Yung totoo talaga na friendship na hinahanap lagi ng mga viewers or followers natin, namin. So, ganito, friendship. Bago ko simulan yung kwento, friendship, ako ay sobrang nagpapasalamat pa din sa inyo, friendship, kahit na wala na dito yung kapatid ko, sinusuportahan nyo pa rin kami. Inaano ko lang talaga, friendship, hindi ko talaga sana ipagpatuloy itong pagbablog dito, friendship. Kaso iniisip ko, friendship, yan yung isang dahilan din, friendship, na parang nag-aano yung katawan ng kapatid ko, friendship. Tawag dito, parang malakas naman siya, friendship. Kaso nga lang, simula nung na-monetize siya na sa Facebook, friendship, yung katawan niya, friendship, is laging pagod. Kasi nga, lagi siya nagpupuyat, nagda-diet siya. Kasi sa amin talaga magkapatid, friendship, is matawag dito, chubby talaga kami, friendship. Tapos, yun yung inaano ng kapatid ko. Siyempre, vlogger siya, friendship. Gusto niya na maganda yung katawan niya. Lagi pinagyayabang niya yung katawan niya. Gusto daw niya magka-abs, ganun, ganun. Tapos, yun. Isa din yun sa dahilan ba't parang bumitaw na yung katawan niya, friendship. Kasi, lagi siya, yung simula nang na-monetize na siya, friendship, lagi na siya nagda-diet. Yung diet na isang araw lang, friendship, isang beses lang din siya kumakain. Para lang maano siya, pumayat lang siya. Eh, okay lang sana yung diet na lagi din naman kumakain ng mga ano-ano pang, tawag dito, yung may vitamins. Eh, sa kanya, friendship, wala kasi. Yun yung ano niya, friendship. Isa din yun sa dahilan ba't bumagsak yung katawan niya, friendship. So, month of July, friendship, ay June pala yun, friendship. Month of June, friendship. Umuwi siya sa amin, friendship. Yun yung una niyang uwi dito doon sa probinsya, friendship. Tapos, bumalik na naman siya nung siguro mga July din yun, friendship.
<clears throat> July, mga first week ata yun, friendship. Tapos, nung July katapusan, friendship, bumalik na naman siya ng probinsya, friendship. Kasi hindi na siya nag-work dito sa Manila, friendship. Kasi sabi niya, mag-focus na daw siya as a vlogger kasi monetize na siya sa Facebook niya. Tapos parang nag-boom yung Facebook niya, friendship. So, naengganyo siya kasi daw mas malaki yung kita sa pagbablog kaysa magtatrabaho. Oo naman, friendship. Magtatrabaho konti lang kasi. Pero pag naging, ano, pag nag-success naman yung vlog mo, friendship, is malaki talaga yung kita, friendship. So, that time na nag-ano na siya, friendship, ang tawag dito, nakauwi na siya ng probinsya, friendship. Simula na din yung parang ayaw niya nang kumain, friendship. Tapos, that time, umuwi siya ng probinsya namin, friendship. Parang gusto niya lagi na magsaya, mag-inom. Kasi minsan lang kasi din yun nag-ano, pero yung kapatid ko, friendship, nung bago pa siya nakapagtrabaho dito, friendship, is may ano na talaga siya, friendship, may UTI na. Acidic yung katawan niya, friendship. Yan yung inaano ng doktor na tawag malala na daw yung UTI niya. Dati lang naman yun, nung hindi pa siya nagkaanak, friendship. Tapos, simula nung nakauwi siya ng probinsya, friendship, lagi na siya nag-aano sa amin na gusto daw niyang magsaya, mag-inom, kasi minsan lang naman daw siya makauwi sa amin. Tapos, yun nga lang, friendship, yung inaano namin, friendship. Ako kasi yung lagi niyang kasama doon, friendship, kasi doon siya nakatira sa bahay ko. Siya yung laging kasama namin. Sinasabihan ko naman lagi, friendship, na pag umiinom siya is kumain siya. Siya kasi, friendship, yung sinasabi ko kanina na yun nga, diet siya. Tapos, lagi siya nag-iinom. Pero hindi naman talaga pala inom yung kapatid ko, friendship. That time lang talaga na simula August 10 hanggang August 13 ata yon or August 12, friendship. Isang buong araw talaga sila nagiinom kasama yung mga ano lang, kamag-anak lang din namin, kapatid ng papa ko, friendship. So, that time, friendship, yun lang naman din yung inaano namin, friendship.
Nung August 14, friendship, eh, inano namin siya, friendship, tawag dito, yung sa Bisaya, friendship, gitabang namo siya. Di ko alam kung loading ako, friendship, ang Tagalog nun. So, sa mga ano dyan, mga Bisaya dyan, kalimutan ko anong Tagalog na gitabang. So, that time, friendship, mga siguro ano na, mga 4 a.m. Yun, gitabang namo siya. Tapos, siguro mga 4:30, friendship, dinala namin siya sa ospital. Kaya nga lang, parang ano na talaga yung katawan niya, friendship. Hindi na kinaya ng katawan niya, friendship. Kaya yun, hindi na siya nakaabot ng ospital, friendship. Pagdating naman din, friendship, yung doktor is nagsabi na na hindi na talaga daw na-revive. Tapos, dead of arrival na po siya pagdating namin doon. Ako po yung kasama niya sa ospital nung pumunta kami ng ospital, friendship. Kaya, inaano ko, friendship, sayang nga talaga yung kapatid ko kasi ang bata niya pa, she's only 23, magto 24 pa lang siya nung November 7, friendship. Tapos ang dami pa niyang pangarap, ang dami niya pang gustong tulungan, mapaangat yung buhay ng mga magulang namin. Pero wala talaga kaming magawa dahil si Lord na talaga yung gumawa or si Lord na yung tawag dito, kumuha. Wala tayong magagawa doon. Lahat naman tayo is na pupunta doon. Pero yun na nga inaano namin, friendship, sayang. Pero kahit anong sabihin namin, hindi na namin mabalik yung kapatid ko. Kaya kahit na sinasabi ninyo na ba't ako yung pumalit ng kapatid ko, ba't yun ako nagba-vlog, kasi po, <clears throat> inaano ko lang, friendship. Sayang yung pinaghirapan ng kapatid ko, friendship, tapos walang magpapahalaga. Isa din yun sa dahilan ba't bumagsak yung katawan niya is yung pagba-vlog, stress siya, tapos lagi umaalis, yun. Tapos pag nandito na, nung nawala na siya, tapos bigla na lang namin naiiwan sa ere. Eh, napakinabangan din namin yung pagba-vlog niya, friendship. Kaya Sinasabi ko sa mga followers at saka mga viewers na sana kahit wala na po yung kapatid ko, friendship, suportahan niyo pa rin ako. Kami, alang-alang po sa mga anak niya. Dalawa po yung anak niya, friendship, na naiwan. Isang 1 year old at saka isang 7 years old. Kaya sana sa lahat na nagtatanong at saka laging naghahanap, siya po ay nasa langit na po. Kaya maraming salamat po sa mga nagsuporta at saka magsusuporta pa lang sa amin. For now, friendship is sana gabayan niya kami sa lahat ng gagawin ko is para lang sa mga anak niya. Sana nga nandun na siya, kung saan man siya ngayon, friendship, is sana masaya na siya, friendship. Kaya maraming salamat. Bye-bye!